Magandang hapon mga kamasa. Siyempre po doon sa ating mga scholars ng L G U San Jose. Uh, unang mga tanong kasi, ano yung pagkakaiba ng practical test ng L T O at yung tinatawag natin na practical driving course? Ano po, yun muna ang tatalakayin natin kasi madalas na tanong yan. Bakit may practical driving course na sa driving school, may practical driving test pa sa L T O? Ano po yung kaibahan ng dalawa? Yung practical driving course po na eight hours, yan ay walong oras na sasanayin kayo sa pagmamaneho ng actual. Yung mga natutunan po natin dito sa theoretical driving course, gagawin natin sa practical driving course. Kung yan ay motorcycle and tricycle at marunong kayo parehas, maghapon po yan. Ngayon, kung hindi po kayo marunong sa motor, hindi po kayo marunong sa tricycle, walong oras po yan sa motorsiklo, walong oras din po yan sa tricycle. Wala pong dapat ikatakot sapagkat ang gagawin lang natin sa practical driving course ay gagawin natin yung standard na skills na hinahanap po ng L T O. Sa practical driving course po, kinukuha ito sa mga accredited driving school katulad namin. Isa po yan sa mga requirements sa non-professional driver's license at pagdadagdag po ng D L code o restriction code tulad po nung naipaliwanag nyo kanina. So, sa eight hours practical driving course po, tuturuan kayo. Ano po, kung kayo naman po ay marurunong na, i-standard natin yung alam ninyo. Itatama pa natin yung alam talaga ninyo. Yun po ang nangyayari sa eight hours practical driving course. Kapag nakapasa po kayo doon sa rating ng driving school base sa standard na ibinigay ng L T O, saka kayo mabibigyan ng certificate. Na yung certificate po na yun magpapatunay na talagang competent na kayo sa pagmamaneho ng in-applyan yung driver's license code. Ano po? E ano naman po yung practical driving test sa L T O? Ito pong practical driving test na to, measurement po ito ng L T O kung talagang marunong na rin kayong magmaneho. Ang kaibahan lang po nito, hindi na po kayo tuturuan doon. I-instruct nila kayo kung ano ang gagawin, pero hindi na kayo sasabihan pa o tuturuan pa paano yung pagmamaneho. Ano po? Mini-measure na lang talaga kung alam na po ninyo yung standard. So therefore, yung mga natutunan po ninyo sa practical driving course, kapag nag-practical driving test kayo, gagawin po dapat ninyo. May passing score ba? Ilan ba ang puntos? Sa one hundred points po, dapat maka seventy points kayo sa practical test para makapasa. Yun po yun. Kaya ang driving school po, sinisigurado natin na dapat Kayang-kaya nyo ipasa yung seventy points. Kaya po merong practical driving course. Sa mga hindi po marunong, wag na wag po kayo mag-aalala kasi tuturuan po namin kayo. Kung kinakailangan magbilad tayo sa araw para lang matuto, gagawin po namin. At sa practical driving course po, ang ginagamit nating mga sasakyan, yung accredited na sasakyan ng driving school. Sa practical driving test po, pwede kayong gumamit ng mga sasakyan na rehistrado kahit hindi po nakapangalan sa inyo o sarili ninyong sasakyan basta walang violations. Huwag na huwag kayong magdadala sa kanila ng mga sasakyan for practical test na may violation. Example ng violation, paso ang rehistro. Halimbawa, si tatay may motorsiklo, nakapangalan sa kanya yung motor, magpa-practical test si ma'am. Pwede bang gamitin ni ma'am yung motor ni sir? Pwede po, as long as rehistrado at wala pong violation yung dalang motorsiklo. Ano po yung mga basic violations? Maraming motor po walang signal, signal light. Maraming motor po walang side mirrors. Maraming motor po walang plaka. So ano yung diskarte para po pagdating ng practical driving test, eh ma- malesen natin yung, yung tsansa na bumagsak. Kasi ang gagawin ng driving school, ililesen natin yung chance para bumagsak. Kaya ituturo namin sa inyo lahat. Ang gagawin po natin, siyempre, meron tayong pre-trip inspection. Ano po ang gagawin? No? Pati yung uh, uh, pagsasanay doon po sa aming maneuvering site ay gagawin po natin. Yun po yun. So kaya, magkaiba ang practical test sa L T O at practical driving course o eight hours practical driving course sa driving school. Sa madaling salita, sa driving school po, yung kurso. Para pagdating doon sa practical test, alam na po ninyo yung gagawin ninyo at hindi na po babagsak doon sa exam. Competency measurement po siya para mag-gauge na talagang kaya nyo nang magmaneho ng depensibo sa kalsada natin. Kasi alam naman natin na napakarami na po ng mga riders, drivers sa atin, pero hindi pa rin marunong gumamit ng kalsada at hindi po talaga alam yung mga basic and standards ng paggamit ng lansangan at pagtingin po sa mga traffic signs natin. Yun po yung nagiging problema natin. Ang uh, hit point po dito, hindi naman usapin kung ito yung edad ko, ito yung ganito ko. Ang usapin po dito, yung ma- maayos natin gampanan yung pananagutan natin bilang isang drivers. Para at least, walang banggaan, lalo po ngayon, parating ang bagong taon. Ano po, at ang madalas po na nagiging biktima ng mga aksidente ay mga kabataan sapagkat kung magpatakbo ng mga motorsiklo ay talagang wagas. Ano po? So, Yun po yung pagkakaiba, naway ilinaw po namin sa inyo yan para at least hindi na po nalilito yung mga kababayan natin sa practical driving course at practical driving test. Sa practical driving course po, chine-check din namin yung ugali ninyo. Ano po, pag kayo po ay may attitude na mainipin, may attitude kayo na para bang, para bang uh, malasiga, eh hindi po natin po pwedeng ipasa yan ganyan. Sapagkat sila yung madalas nanunutok ng baril, ng, ng bumababa, na, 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 nanununtok, di ba? Sila yung mainitin sa kalsada. Where in fact, tinuturo natin yung proper attitude pagdating sa lansangan. Ano po? Nawa po naiintindihan yung pagkakaiba ng dalawa, mga kamasa. Magbabalik po ulit kami sa mga susunod at i-entertain po namin ang inyong mga madalas na katanungan. And then, be safe po everyone.